Mga farmers, nandito na po tayo sa bundok at mga hayop naman po ang papakita ko sa inyo. Ito po. Susunod na buwan, manganganak na po ito. Ito po. Dito pa po, kami mga manok po. Dito sa kulungan ng baboy. Dahil dito sila nagtatambay kasi pag kumakain yung baboy, kasalo po sila. Po. Ito po. Dami pa po. Ito na. Yan po, ang dami. Ang kagandahan lang po dito sa bundok, masipag ka lang at mag ano ka, pwede ka pong mag alaga ng mga hayop at magtanim ng mga niyog at iba-ibang mga halaman dito sa bundok. Kung masipag ka lang, talagang may aanihin kapag dating ng panahon. Ito po, kunti lang po to nung nakaraan. Sa isa lang po, isa dalawa. Hanggang nakabili ng paunti-unti. Ay, ito na po. Mga dami na po. Yan. Yan ang pinakamalaki kong manok na nabili. Na 5 months. Shamo. Na ano, manok. Ito po. Hindi po mga shamo yan, pero malalaki po. Malalaki po yung mga manok na nabili ko. Ito po si Doggy. Doggy! Ito po yung bantay dito. Maliit pa. Pagdating ng panahon, lalaki din to. Doggy, Doggy. <laughs> Thank you for watching, mga ka-farmers.